Kaya to. Bakit? Bakit?
Ah, mabilis siya kanina eh, tapos walang helmet dito sa Tayug. Hindi pala sa kanila uso ang helmet.
Hindi uso dito? Ay, hindi uso. Pero alam niyo po, kailangan niyo lagi mag-helmet. Nagmomotor po kayo eh. Pero dapat kailangan niyo mag-helmet. Lalo nag-ano ka oh. Hanap buhay. Magkano to, Bricks?
Hindi ko alam yan kasi ang helmet
Ha? Oo, no helmet.
sa LTO actually nasa 1.5 yan, 1.574.
LTO, 1.5. Paano titikitan mo?
Oo.
Titikitan mo?
Yeah.
Paano yan, kuya? Pagka kailangan magbayad? 1.5.
Mahina yung binta ngayon, ma'am.
Ha?
Mahina pa yung binta ngayon, ma'am.
Mahina benta? Hindi uso helmet. Pero alam mo na kailangan mo mag-helmet. Pero may helmet po kayo.
Wala.
Ba't po kayo walang helmet?
Second ko lang po, second hand lang namin na nakuha ng boss ko.
Second hand nyo nakuha.
O yung boss namin po.
Yung boss nyo.
O boss ko.
Tapos ikaw, lumalabas ka lang ng taho. Ah, merong may-ari nito.
Tauhan. Tauhan lang po kami, ma'am.
Tauhan po kayo. Eh, paano po pag natikitan kayo niyan? Wala kayo helmet.
Wala naman kasi yung kwan dito, ma'am. Nagpupuli, ma'am.
Kuya, puno na pala yung ticket mo. Ikaw nang bahala.
Wala daw naghuhuli kasi dito. Pero kasi safety nyo po. May pamilya po kayo.
Meron.
Ilan po ang anak nyo?
Tatlo na po.
Oh, tatlo anak nyo. Kailangan po safe kayo umuwi ng bahay. Paano po yan? Saan po kayo nag-iikot? Dito lang?
Sa San Nicolas po.
Malayo pa.
Oh, nakita ko ang kanina, bilis ni Kuya eh.
Ang bilis.
Oo.
Paano po? 1.5.
Ilan takbo mo kanina, Kuya? Ilan takbo mo kanina, Kuya?
Sa 60.
60 ang takbo. Pero kailangan po kasi safe kayo lagi. Lalo may pamilya kayo. Paano po yan? Babayad po tayo. 1,000.
Wala pang binta, ma'am.
Wala pang benta. Magkano to kuya yung taho?
500 po, ma'am.
500. Magkano po ang kita nyo ngayon?
Okay lang.
Sa isang araw, magkano po ang kita nyo?
3 po. 500 lang po.
500, pwede na po kayo makauwi.
Sa 500. Eh syempre dapat, pagka nagmomotor po kayo, kailangan nyo talaga ng helmet. Diba? Kasi yung safety nyo po, tapos kailangan kayo ng pamilya. Anong pangalan mo, idol?
Joren Doliente.
Ha?
Joren Doliente po.
Joren.
Doliente.
Doliente. Paano po yan? Babayad tayo 1K.
Ang bayad.
Tayo mo ako, kuya. Bibili ako ng taho. Kailangan kasi safe ka, idol. Tapos, wala ka pang kita ngayon. Gusto mo na syempre makauwi sa pamilya mo. O, eto, tabi mo sa'yo. Sa'yo na yan. Ha? Kita mo na yan sa isang araw. Tapos, makakauwi ka na sa pamilya mo. Tapos, mag-helmet ka. Kasi safety mo to eh. Tapos, para makauwi ka ng safe sa pamilya mo.
Hindi ko alam.
Sa'yo na to ha. Susuot mo lagi to, idol ha. Kahit hindi kailangan ng helmet dito, kailangan ikaw, safe ka para sa pamilya mo.
Opo, ma'am.
Subukan natin. Try mo. Sa likod muna. Oh, di ba? Sakto sa motor mo. Pag magtitinda ka, pwede nakataas, pwede nakababa.
Opo.
O, tatanggalin ko muna yung sticker ha. Okay na?
Thank you po, ma'am.
Takot ka?
<laughs>
<laughs> O, eto, kita mo na sa isang araw ha.
Opo, ma'am.
Tapos ito sa ito. O, mag-iingat po palagi. Joke lang yun, hindi kita titikitan.
Thank you po.
Ingat ha. Ride safe.
Opo, ma'am.
Ingat. Ha?
Anong ginagawa mo?
Wala pa daw kasi siyang kita ngayong araw.
Hmm.
Eh, hinihingan ko ng ticket. Sabi ko 1.5. Hindi daw uso sa kanila helmet dito. Pero syempre, pag nagmomotor ka, hindi pwedeng sabihin na hindi uso yung helmet dahil pagka may nangyaring hindi maganda sa'yo, syempre, yung safety mo, tapos may pangalan siya. Tapos binigyan ko rin siya ng kita niya ngayong araw. So, yun mga idol. Actually, dati ha, nung nagmomotor ako, lagi ko rin yan sinasabi na di naman uso, malapit lang naman, sa kanto lang naman. Minsan nga, tatlo pa kami sa motor. Pero ngayon, kasi, hindi na natin masabi, lalong-lalo na masyado na maraming motor, marami na sasakyan. So, safety first, hindi natin alam, pwede kang sumemplang, katulad nung nangyari sa akin, 'di ba? Hindi mo alam, nakatayo ka lang dyan, nakapark ka lang, pwede kang sumemplang. So, safety first, lagi natin tatandaan na kailangan natin ng helmet pag sakay natin ng motorsiklo.